Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Nandito po tayo ngayon ulit sa ating munting itikan. At maingay na. Gutom na siguro sila. Palalabasin na natin. Pero bago lahat, punta muna tayo doon sa ating Rhode Island. Nangingitlog na sila. Hi, Rod. Ano tayo? Gutom na ba kayo? Uy, may nahulog pang itlog, oh. Yun. Uy, dami. Wow.
Wow.
Dami itlog. Yan, gutom na kayo. Ha? Sige. Wait lang kayo mga baby ko. Pulutin natin. May nakaitlog dito. Yun. Hindi na sila nakapunta sa pugaran. Kaya kakawala na natin yung ating mga itik. Hello. Morning. Kabusog kayo ha. Tingnan natin dito mga boss, parang mayroon eh. Mayroon mga itlog mga boss. Wala tayong makikita dyan sa paligid ano. Wala tayong makikita dyan. Nasa ilalim. Yan. Saka dito mayroon no. Yung tinago nila mga boss oh. Yan. Ganyan sila.
Yes!
Doon sa ilalim mga boss. Nagagawa sila na sa puntahan muna natin yan. Pero mga boss, puntahan muna natin yung incubator. Namimiso na eh. Namimisa na. Puntahan muna natin dito. Mimisa na eh. May ano na ako doon. May hiniwalay na ako ng 10. Ito. May hiniwalay ako 10 doon. Saka mayroon na naman. Oh, yan oh. Wow! Ano. Pero mayroon pa ano, ilang piraso, ilang itlog na lang yan. May 10 na ako doon. Puntahan, tara na. Punta na muna tayo sa palayan. Mamaya na tayo mamulot ng itlog mga boss. Hatid muna natin sa palayan dahil malinis na yung palayan, nagtraktor na sila ulit kahapon. Baka bukas sa makalawa, magtatanim na sila ng palay. Kaya kukulong na sila mga boss.
Ta. Ayan mga boss, oh, malinis na yung palayan. Ayan. Mga boss, oh, malinis na, malinis na, malinis na. Tatanim na sila ng palay dito. Ayan mga boss, oh. Lalaki ng itlog pag kuol ang kinain mga boss. Yan oh. Pa, kukunin mo natin ito dito. Gagawa kasi sila ng mga salag eh. <clears throat> Yan na po lahat yan. Hindi pa rin sila lahat nangingitlog. Kaya sige lang, at least may nakuha tayo. Yan na po lahat mga boss.
Wow!
Yes, salamat sa Diyos at mayroon tayong nakolektang itlog kahit papaano, di ba? Punta tayo sa ating mga sisiw. Dito tayo mga boss sa ating sisiw ng mga native chicken. Up! Up! Mamaya na kayo ha. Unahin ko muna yung mga sisiw na itik ha. Ito na sila mga boss. Ito tayo sa kabila mga boss. Dito yung sisiw na itik ko yun oh. Ay mga kabibi. Yan po sila mga boss oh. 10 po yan lahat mga boss. At saka yung nasa incubator kanina yung kasamahan nito, yung 5. Eh, kukunin ko na naman yun, ilalagay dito para maisa silang lahat. Kasi yung iba, hindi pa yung lumabas. Baka bukas o bukas makalawa, lahat na yun. Kaya, ayan sila oh. Lahat yan. Cute nila, yung cute. Hi Ross, Rooster.
Kaya lalagyan ko ng ilaw para hindi sila lamigin. Kaya ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po ulit mga subscribers ko. Salamat po ulit sa inyo. At don't forget to subscribe to my channel. Salamat po.